Oo.
Hawakan mo 'to. Ayan, ang cute nito.
Nagulat ka. Wow! Hello Kitty.
Saan?
Mommy.
Ganyan lang kayo ni Ate Ingay mo. Ganyan ang higaan.
Ha? <laughs> Ang cute nito. Ano ba to?
Ito, oh.
Lamisa.
Ito, oh.
Oh. Ganito.
Okay na to, di ba?
Yep.
Hmm. Magkano? one thousand. Hmm. Anong gusto?
Ito na lang.
Ito, ito. Hmm. Anong gusto mong kulay?
Mas gusto ko to.
Black?
Yes. It's so formal.
Sige.
Ang cute.
Ito na lang.
Ma, ma, may papakita ko sa'yo.
one thousand. one thousand ano yan? Ulit?
one thousand, one thousand sixty-four.
Ano?
Ano?
What about
Bibilin? Bibilin na bibilin.
Paano kung ito?
Joke lang. Ayan na lang. Ito na lang. Ay, liit.
Hindi maganda yung pa. Ito na lang.
Dapat yung ganito.
Hmm.
Kakasya naman tayo dito, ah.
Tapos, dalawang upuan. Yung ganito. Ganyan. Diba?
Gusto ko may sandalan. <laughs> Joke lang.
Huwag na. Kasi masikip doon sa C R natin, sa kusina.
<laughs> Ah, okay. Dapat bilhin mo yung parang ganito.
Gusto ko black din.
Ay, black din.
Black din. Black din to ah.
Teka lang, teka lang.
Saan ka na?
Mm. Ito, oh.
Maganda ng ganda.
Ito, oh. Black to, ah. Pero hindi nga lang ganun.
Ito ah. Paano yung ganito?
Wow, ganda. Ilan?
Dalawa. Dalawa lang.
Ha? Ilan tayo?
Dalawa lang.
Dalawa lang pala tayo kakain. Hindi kakain si ate. Diyan?
Ayos lang yan.
Meron naman lamesa dun sa T V eh.
five hundred eight.
Diba?
Mm.
O, bayad mo two hundred.
Hmm?
two thousand.
Kasi para ano siya.
Oh, mapahawak muna. Tignan ko. Ma, nakaano, nakatutok sa'yo. Ganito lang.
Yes.
Parang date lang, ganun lang.
Mm.
Okay, go lang. Sige, tignan natin.